Dear Nanay and Tatay, una sa lahat, gusto kong magpasalamat sa pagmamahal na ibinigay ninyo sa akin. It was so unconditional in every sense of the word. Napaka-bless ko dahil kayo ang mga naging magulang ko. Sa totoo lang, hindi ko alam kung paano magpatuloy at magsimula muli na wala kayong dalawa. In 4 days, magbe-birthday na ako ulit. Ito na yata yung pinakamalungkot kong birthday. Nasanay kasi akong tuwing magse-celebrate ako ng mahahalagang okasyon at milestones ng buhay ko, nandyan kayo. 20 years ago, kayong dalawa yung kasama kong nangarap. Alam mo na inaalala ko pa mga 2 years ago, sobra kang excited sa 20th anniversary ko. Tinatanong mo pa nga, "Anak, ano kaya ang susuotin ko sa concert mo?" Napakasakit, napakahirap. Pero ngayong gabi, alam kong kapiling ko kayong dalawa. Sana nakikita niyo kung gaano karami yung mga tao, yung mga nagmamahal, yung nakikiselebrate sa akin ngayon. I hope I continue to make you proud. Sa tuwing magko-concert ako, kayo, para mawala yung kaba at takot ko. Pero ngayon, wala nang nakaupo sa dalawang special seats na laging naka-reserve para sa inyo. Napakahirap mag-celebrate na alam kong hindi ko na kayo makakasama kailanman. Pero pinili kong ituloy ang concert na ito dahil alam kong ito ang gusto ninyo. To honor and share the gift that God has given me. Tay, Nay, I promise to take care of myself and continue to be strong for our family.
I promise to continue your legacy of love, humility, and gratitude. Kung ano ko ngayon, dahil po yan sa inyong dalawa. Wala man kayong dalawa sa harapan ko ngayon, I promise that you will have the best seats in my heart forever. Mahal na mahal ko kayong dalawa. Sobra.